Pangdatoy namin sa sa balinghoy.
Kamuting ka.
Ayun mga kaprobinsya, mukhang luto na yung ating niluluto.
Hala, nasunog yata.
Luto na ang ating balinghoy mga kaprobinsya. Samahan nyo kami mga kaprobinsya, pupunta kami sa bundok. Doon kami manananghalian. Tara, samahan nyo kami. Tara! <laughs> Hey, tingin. Bago ang lahat mga kaprobinsya, makakuha muna tayo ng inumin natin na mura. Tara. Pangdatoy namin sa sa balinghoy.
Kamuting ka. Kamuting kahoy.
May niyog dito oh. Panggata. Nagpaiwan ako mga kaprobinsya kasi kumuha pa ako ng buko. Tapos niyog na panggata natin. Hangos tayo. Ang init. Kanina kasi mga kaprobinsya kanlong dito. Ayun yung kubo namin oh. Nauna na sila. May mga bata kasing kasama.
At pagdating natin agad kaprobinsya doon sa ating kubo ay dumiskarte na kaagad tayo ng paglulutuan natin ng ating hukay na balinghoy dito sa malapit lang sa may kubo. At dahil nga kaprobinsya wala tayong makitang bato na pwede nating paglutuan, ay ito na lang yung ginawa namin. At habang naggagayak nga ako mga kaprobinsya ng aming paglulutuan ay nangahoy naman yung misis ko para magamit namin sa aming pagluluto.
May bunot.
At syempre sa pagpapaningas ng ating panggatong ay bunot lang yung gagamitin natin dahil ito yung pangkaraniwang ginagamit dito sa bundok.
Aray. Ayun ko.
At habang hindi pa nga ni kami nakakapaghukay ng balinghoy ay tamang gagayak lang muna kami ng aming uulamin na pananghalian. May dala na kasi kaming lutong ulam tapos magluluto daw sila ng pansit canton na idadagdag dun sa aming pananghalian.
Lagay mo yung bunot din eh.
Pansit canton lang pala nga yung dala namin dyan dahil biglaan yung aming gayak para mag-vlog din sa bundok.
Ibang klaseng pusa to, sumasama sa bundok. Parang aso.
At sinimula na nga namin ang paghuhukay ng balinghoy at ang sabi nga ng misis ko dyan ay ikaw na lang ang kumuha ng camera at ako na lang yung maghuhukay para mas maganda yung makuha mong video sa ating vlog. At habang nagbabalat naman siya mga kaprobinsya nung aming balinghoy na hinukay ay heto at kinaya ko na rin yung aming paglulutuan dahil napagbana yung una naming gatong dahil nagluto kami ng pansit canton. Medyo may kakunatan nga yung pagbabalat ng balinghoy dahil yun palang mga nakatanim na pinagkuha na namin.
Bandi ka? Wala.
Sabi ng tatay ko ay Matagal na raw yun at ilang taon na rin, may isang taon na raw yun na hindi nahuhukayan. Ibang iba talaga ang pakiramdam din ni mga kaprobinsya sa bundok, lalo na kung meron kang kasamang aso at feel mo safe na safe ka sa mga ahas.
Parang kawi na ito.
At pagkatapos nga namin mga kaprobinsya na mabalatan yung lahat ng balinghoy ay naglupas naman ako ng mga bingi o yung matitigas na buko na sinungkit natin kanina bago tayo umakyat. Dahil iring mga ere ay gagamitin natin sa pagdatoy. Ayan, tanging taga Marinduque lamang ang nakakaalam ng pagdatoy na salita. Yun ipandatoy o pag kumain ka ng balinghoy ay kakagatin mo rin yung matigas na buko na yun para mas maging malinamnam yung lasa ng balinghoy. At bigla nga mga kaprobinsya ako'y napaisip dahil wala kaming dalang kayuran, kaya ginawan ko ng paraan para makudkod namin yung niyog sa pamamagitan ng kahoy na inukit-ukit ko na parang kayuran.
Huh?
At tinan niyo mga kaprobinsya, successful yung ginawa kong kayuran, napakatalas at talagang nakapagkudkod tayo ng niyog kahit wala tayong dalang tunay na
Oh, sabi tayo nakayuran.
Para makita talaga nila laman yung ano.
kayuran. Ganyan, ganyan lang yung mga diskarte, maging malikhain tayo, lalong lalo na kung nasa ibang lugar tayo at wala tayong ibang dalang kagamitan. At pagkatapos nga mga kaprobinsya natin makudkod yung niyog ay ito na rin at atin na rin itong pinaga dito sa bao na pinag-alisan natin o pinagkayuran natin. Para kasi wala kaming dalang tasa kaya dito ko na rin lang pinaga yung katas ng niyog. Tara, samahan niyo ako mga kaprobinsya. Isalang na natin yung ating maligat na balinghoy. At yun nga ni, wala pandalit kaya tulis talaga yung nguso ko dyan sa pag-iihip niyang gatong namin. Isinalin ko na rin pala yung gata natin mga kaprobinsya. Marami nga pala yung gata natin na nakuha. Pinas forward ko na lamang at heto na, kumukulo na.
Ayun mga kaprobinsya, tanghali na. Makakain muna kami ng tanghalian.
Don't touch me na.
At dahil nga mga kaprobinsya, medyo tanghali na kami
Kain na!
May tumiyam na yan.
umakyat dito sa bundok sa may kubo, ay dito na rin kami nananghalian.
Marami na.
Ayun mga kaprobinsya, mukhang luto na yung ating niluluto.
Pagbukas ko pa lang ay parang nakatihan na ito ng gata.
Ayun oh, wow. Luto na mga kaprobinsya. Luto na ang ating balinghoy mga kaprobinsya.
Yung ano.
At dahil mga kaprobinsya paborito rin ng mga bata ay kahit kapananghalian pa ay iri, bumatak na agad ng kain kahit mainit-init pa. Ayan si Ethan, ang aking pamangkin at saka yung aking anak, paborito talaga nilang dalawa yan. At heto na, bibiyakin na natin yung ating pandatoy. Yung pandatoy salitang Marinduque na kung saan ay yung matigas na buko ang ipapares natin sa pagkain natin ng balinghoy. Ganito nga pala yung mga kaprobinsya. Pagkabiyak po natin ng matigas na buko ay kukudkurin naman natin ng malalaking tigpal yung buko para pag kumagat tayo ng balinghoy ay siya naman yung kakagatin din natin para mas maging malinamnam yung pagkain natin ng balinghoy o karlubang sa katawagan sa bayan ng Torrijos at Santa Cruz. Tara mga kaprobinsya, kain na tayo ng balinghoy o karlubang sa ibang katawagan sa ibang bayan ng Torrijos at Santa Cruz. Tuwan-tuwa nga yung aking pamangkin dyan at gustong-gusto lang ay yung buko.
At mga kaprobinsya, heto na, titikman na natin yung ating balinghoy at syempre yung ating pandatoy. Pag kumagat ka ng balinghoy, kumagat ka rin ng pandatoy o matigas na buko para nga mas maging malinamnam yung pagkain natin ng balinghoy. At dahil mga kaprobinsya nakaabot ka sa dulo ng aking video, hinihiling ko sana na i-share mo din ang video na ito para mapanood ng iba pa nating mga kaprobinsya. Unang-una ay nagpapasalamat talaga ako sa inyo dahil sa pagsuporta ninyo sa mga vlog na ginagawa ko dito sa atin sa lalawigan ng Marinduque.